So, paano daw ipatong yung video sa picture? So, buksan natin yung CapCut, guys. Guys, i-click natin yan. New project. Click natin itong picture photo. Halimbawa, ito ang gawin kong background. So, pang reels ito ha. So, hanapin natin yung aspect ratio dito sa baba ito. I-click natin yan. So, 9 by 16. Click natin yung 9 by 16. Tapos, i-fit natin dyan, 9 by 16. Ayan. Hindi, gandahan natin ng konti. Ayan. Then, kung gaano katagal yung video ninyo, halimbawa 12 seconds. So, hatakin natin ito. Ito, hatakin natin to 12 seconds. Pwede din pa sobra ng konti. Yan. Tapos, i-click natin ang overlay. Itong overlay. So, add tayo ng overlay. So, piliin natin yung video. So, ito, 12. Add lang natin. Then, so, click natin pa kanan. Tapos, i-click natin itong remove background. So, auto-remove. Click natin yung auto-remove. So, auto-remove na siya. Then, i-resize natin ng konti. Palakihan natin ng konti. Yan. So, okay na yan. Yan. So, i-cut natin sa dulo kasi may sobra. So, split. Then, ayun, wait lang. So, i-split lang natin sa dulo, then delete. Delete. Delete siya. Then, delete. So, okay na yan guys. Tapos, i-upload na. So, follow for more dahil iba na ang may alam.